So, hello guys! Welcome back again. It's me, Canil Rose. So, maglalapag ulit tayo ngayon. At may nag-request sa atin mga followers na dito naman. Sana ikaw din makakuha nito. Okay? Tara, let's go! Ay, may ano pa. May tao pa guys, kaya hindi pa natin malalagay. So, paalisin muna natin yung mga tao bago natin ilagay para challenging siya sa mga <laughs> followers natin. So, wait lang. Ayan. Diyan ko siya inilagay guys. So, ito yung lugar. Tas, ayan. Pero dito nyo lang siya guys tignan. At sa lahat ng hindi pa naka-follow sa akin, don't <laughs> forget to follow me para lagi kayong updated sa aking vlog. Sa makakakuha nito, pa-comment na lang. So, bye-bye!